Hello mga kabatang helmet! Today is a very, very happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inaepalan, sinasawsawan at ina-upload namin ni videographer. And for today's video mga kabatang helmet, nako videographer!
Hmm.
Meron ng statement na in-upload si Prof.
Sino?
Doc Cielo Magno regarding nga dyan sa dalawang rally. Yung dalawang kick-off rally na yan, sa Luneta at sa Davao. Videographer?
Oo, siyempre kailangan nating marinig ang opinyon ng iba.
Yes. Kasi mga batang helmet, hindi naman pwede na pumapalakpak lang tayo sa napakikinggan natin kung sino man yung nagtatalumpati at nagsasalaysay naman kung ano-ano, di ba, videographer?
Oh, sabi nga ng mga sa Amerikano, hook, line, and sinker.
Mm. Wow. Ano yun, videographer?
Oo, parang kung ano lang yung sinabi, na-hook ka na kaagad.
<laughs> So, dapat talaga sinisiyasat natin yan para mas maintindihan natin mabuti kung ano ba talaga yung nakapaloob na mensahe at layunin, di ba, videographer?
Oo, parang himayin.
Yes. So, ito muna mga bata helmet. Sabay-sabay natin panoorin yung in-upload na video ni Prof. Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok account.
Mabilis ang reaksyon po dun sa dalawang events na nangyari kahapon. Yung isa ay yung inorganisa ni dating Pangulong Duterte sa Davao at yung pangalawa naman ay yung launching ng Bagong Pilipinas ni Pangulong Bongbong Marcos. Dito po muna tayo sa speech ni Pangulong Duterte sa Davao, no? Binanggit po niya yung isa, yung tungkol sa pagiging drug addict ni PBBM. At yung pangalawa naman ay yung sa charter change. Pakinggan po natin.
Nung ako'y mayor, pinakitaan ako ng evidence ng PDEA. Doon sa listahan, nandoon yung pangalan mo. Ayaw kong sabihin yan kasi magkaibigan tayo, kung hindi magkaibigan, magkakilala. Eh, ikaw eh, pumapasok kayo ng alanganin. Mr. President, baka susunod ka sa dinaanan ng tatay mo. Alam mo, Parliament, ang ambisyon niyan, karamihan, galing kay Liza Marcos, pati kay Romualdez. Bongbong bangag yan. That's why sinasabi ko na sa inyo ngayon, si Bongbong Marcos bangag noon, ngayong presidente na, bangag natin ang presidente.
Meron po akong dalawang bagay na naisip habang pinakikinggan yung sinasabi ni Pangulong Duterte tungkol sa pagiging drug addict nitong ating Pangulong Bongbong Marcos. Unang-una, sinabi po niya, alam niya to nung mayor pa siya at nasa listahan daw ng PDEA. Pangalawa, ang sinasabi niya ay kaibigan niya at kakilala niya. Ang tanong po talaga sa akin ay unang-una, Ibig sabihin po ba nito talagang yung drug war ay para lamang sa mga hindi nyo kakilala at para sa mga mahihirap, no? At yung pangalawang katanungan ko, alam po pala natin na may drug addiction itong si Pangulong Bongbong Marcos. Bakit po natin ikinampanya pa at ginawang presidente at nakipag-alay pa itong si VP Sara Duterte bilang unity team nga daw? Kung alam natin na may ganito na siyang problema, bakit pa natin inendorso bilang Pangulo ng Pilipinas? Yun naman pong pangalawang topic doon sa speech niya ay yung tungkol sa charter change. Pakinggan natin.
Ngayon, ang Constitution is supposed to be a permanent thing. Ang batas na binigay ng Constitution sa Congress, sa lawmakers, they can make laws every day, modify, change it if they want, every week. Okay lang yan. Huwag ninyong pakialaman ang Constitution kasi yun ang bahay opisyal ng Pilipino. Anak ka ng, bakit pumasok sa utak ninyo yung People's Initiative? Anong nakain ninyo? There's nothing wrong with the Constitution right now. The environment in the Philippines seems to be positive, okay. Wala nang problema. Anong gusto ninyong response? Ni wala kayong mga seminar na gano'n na ganon. You never educated the Filipino people. You want the Filipino to remain ignorant para you can do what you want with the country. Yan ang totoo. Kasi ginagago ninyo para walang alam ang taong bayan. Well, kaming nakapag-aral at may alam kundi, hindi katanggap-tanggap yung ginagawa ninyo. Sa umpisa pa lang, binibili na ninyo yung signature ng Pilipino. Yun ba ang People's Initiative? Bakit ka mag-People's Change? Ang problema ninyo, ganito. Ah, hindi pa, pauna. Ang malas ng Pilipinas, every president, almost all, pag naupo na dyan sa Malacanang, walang ginagawa kung mag-isip ang mga putang ina kung paano pahabain ang termino nila. That's the problem.
Very interesting po yung sinabi niya, no, na halos lahat ng presidente, pag-upong pag-upo pa lang ang unang agenda na agad ay term extension o patagalin yung kanilang power o pagsastay sa Malacanang. Yung pangalawa din pong binanggit niya ay mahalaga na magkaroon ng public education sa usapin ng charter change. At yung pangatlo, sinabi niya talaga, hindi kailangan baguhin ang konstitusyon. At nag-a-align po kami dito ni dating Pangulong Duterte. Ang interesting lang po sa akin, nakalimutan ata niya, nung kakaupo lang din niya na presidente, nagsulong din siya ng charter change. Nagkaroon ba ng public education? Ang alam kong nangangampanya nun sa federalismo ay si Mocha Uson, no? Maganda yung sinabi, rhetoric, nag-a-agree ako. Pag tiningnan natin sa gawa ng panahon niya, pag nag-reflect tayo, parang hindi ganun yung nangyari. Dahil si Mocha Uson, seryoso ba yung discussion kung ang sinasabi nun ay pepedederalismo, no? So, ang lesson po sa akin dito ay Ganito, ang mga politiko sasabihin yung gusto nating marinig, pero yung mga aksyon minsan taliwas sa kanilang sinasabi. Kaya mahalaga sa ating mga mamamayan, mag-a-agree tayo minsan sa sinasabi ng politiko, minsan hindi. Pero ang mahalaga po, tayo mismo mag-aral at magkaroon ng sarili nating prinsipyo na gagabay sa atin kung sino nga ba ang dapat na sinusuportahan nating mga politiko.
Himay-himayin natin yung mga binigay na puna ni Prof. Doc Cielo Magno. Una, yung regarding do sa statement ni Tatay Digong na nakita nga daw yung pangalan ni PBBM sa PDEA list, di ba? So, ang sinabi niya doon, syempre, kaibigan kita.
Oo.
Di ba?
Mm.
So, sabi nga ni Prof. Doc Cielo Magno, so kung kaibigan, hindi na isasali, videographer, sa drug war, di ba?
Medyo? Mm.
War on drugs na yan, na huhulihin.
Mm. Mm.
Eh, paano kaya yung mga ordinaryong tao?
O, di tayo close.
Oo, eh di okay lang yung mga ordinaryong mamamayan.
Oo. Oh.
Kayo, mga kabatang helmet, kung hindi kayo rubbing elbows, di ba?
Oo. Mm.
Ni Tatay Diggs o sino man nakaupo, eh talagang masasama ka, mababaybas ka, di ba, videographer?
Mm. Mm. So, kung ka-close, pwedeng magawan ng paraan?
Eh, oo, kaya mananahimik na lang. Ah, okay, nabasa. Ah, okay.
Okey, pass.
Okay na yun, di ba?
Ah.
Yun ang napuna ni Prof. Doc Cielo Magno.
Mm.
May punto talaga doon, mga kabatang helmet.
Mm.
Kaya, marami ring nadamay sa EJK.
Oo.
What if yung ibang mga, ano no, biktima nun, eh hindi naman talaga kasangkot, videographer, di ba?
Mm.
Sa droga. So, talaga mapapaisip ka. Pangalawa, videographer.
Hmm.
Sabi nga ni Prof. Doc Cielo Magno, alam mo na pala, di ba, na may ginagawang anomalya etong kandidato na to.
Mm. Mm.
Bakit mo pa ikakampanya at nagtandem pa sa anak mo?
Oo.
Unity team, di ba? Kasi ikaw, videographer, kunwari, alam mo na itong taong to na may ginagawang anomalya, na ganito pala, ikakampanya mo pa ba?
Alam mo oh. Mm. Mm, mm. Hindi 'no?
Di ba?
Nek-nek niya.
<laughs> Iuupo mo pa ba?
<laughs> Hindi 'no, lalo na kung alam mo yung uri ng pamumuhay nung kandidato, okey lang sa'yo na gano'n?
Mm-mm. Eh kung maganda naman yung klase ng pamumuhay, namumuhay ng totoo, legal, may transparency, may accountability, talagang, alam mo yun, videographer, okay lang.
Legal. Oo, oo. Okey lang, suportahan mo, pero kung Oh.
Eh paano? Oh, eh what if, oh, may ginagawang illegal, iboboto mo pa ba?
Oh. Hindi 'no? Oh, 'di lalo niyang gagawin yun, napasok na, eh.
Yes. Siyempre, may kapangyarihan na siya eh.
Oo.
Oh, so tama-tama yung puna talaga ni Prof. Doc Cielo Magno. Pangatlo, videographer.
Mm.
Yung regarding sa Chacha, Nung palang termino ni Tatay Diggs, no, yung medyo early year nung kanyang termino, parang isinusulong niya ang Chacha.
Hmm. Oo, kakaupo pa lang. Mm.
At ang mga naging modelo, no, na nagsusulong nito sila Mocha Uson pala. Yung Pepe Dere Realismo, di ba may sumasayaw pa?
Oo. Oo.
No. Eh bakit ngayon anti-Chacha?
Ang nakakasuka pa nun, okey lang yung mga gano'ng kampanya.
Bakit ngayon eh anti-Chacha naman? Di ba?
Mm.
Kaya talaga mapapaisip ka, no, Videographer? Sabi nga ni Prof. Yes, sabi nga ni Prof.
Kontra-kontra, eh.
Doc Cielo Magno, yung sinasabi, minsan, taliwas sa ginagawa. Kaya dapat maging mapanuri tayo, mga kabatang helmet.
Oo. Mm.
Oo nga pala, may part 2 pa yan. Abangan nyo yung pag-upload namin ng part 2. Pero ngayon, syempre, i-comment down below nyo muna kung ano yung masasabi nyo.
Mm.
Maraming maraming salamat talaga sa lahat ng mga nagko-comment, no, Videographer?
Mm.
Lalo na sila Nanay Maxima Robles from Tacurong, Sultan Kudarat.
Mm.
Kahit may sakit si Nanay, nakapag-comment pa rin.
Oo, Singers for Leni.
And sa lahat. Yes, si Sir Von. Sir Von Nogral? <laughs> Tama ba, videographer?
Lagro?
Ay, Lagro pala, sorry. Sir Von Lagro, sila Sir Al Olalia.
Mm.
Basta lahat kayo, sila Sir Rudy, tama ba?
Mm, mm.
Rudy, videographer.
Mm.
May Ruby ba tayo? Alam ko may Rudy. <laughs> Basta, ang dami nyo.
Oo.
Mega love shoutout po sa inyo lahat. So, ay mga bata helmet. Comment down below ha kung ano yung masasabi nyo. Diyos ko, may round 3 pa pala, videographer.
Ting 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 ting.
Pero, yun nga, nasa ibang bansa si PBBM sa mga panahong ito.
<chuckles> Mm.
Pero, nakakaloka. Napanood mo ba, videographer, yung interview ni Ma'am Carmina kay Attorney Vic Rodriguez?
Abangan niyo.
Grabe yung mga expose ni Attorney Vic, videographer.
Mm. Mm.
Siya na talaga yung nasa loob dati, ha? Ang sabi pa nga niya doon, sila yung magkasama ni Bongbong Marcos mula nung nangangampanya, hindi pa nangangampanya, nangandidato, nanalo at nung naupo, siya talaga yung kasama.
Oo, siya nga, eh.
Kaya sabi niya talagang andun daw yung feeling na ang laki ng responsibilidad niya sa sambayanang Pilipino kasi kasama siya na magkumbinse para mailuklok itong si PBBM.
Mm.
Tapos ganito yung nangyayari ngayon. Ayan mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko minsan sa buhay nyo, nag-helmet din ang bukid keeps getting better every day. God bless everyone. Bago kayo matapos itong linggo na to, may mga round 4, round 5. <laughs> Yes, hindi siya pinansin, di ba?
Uy, nakita mo?
Ni First Lady.
Oo, akala. <laughs>
<laughs>